Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito naman tayo sa ating segment na tanong mo, sagot ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Ronald Ramirez. Boss, tanong ko lang kung safe ba na magpabaon sa katawan ng maliit na gold? Kung sakaling safe na magpabaon sa katawan ng maliit na gold, ano po ba ang bisa? Para saan? Kasi may nakikita akong grupo na nagbabaon at nagpapabaon. Salamat po. Actually po, hindi ko ina-advise yung gold. Kasi ang gold po, kahit sabihin nila na mamahalin na metal yan, metal pa rin yan. Meron pa rin yang tendency or possibility na maging corrosive siya. So, hindi siya safe sa katawan. Kasi metallic pa rin eh. May mga metal, mga minerals na maganda sa ating katawan tulad ng iron na hinahalo sa mga vitamins, pero napaka-konting amount lang yan. Milligram nga lang yan eh. Pero kung sabihin natin gold na ibabaon mo, sabihin natin sing laki ng butil ng bigas, pag ganyan kasi delikado pa rin sa katawan kasi metal pa rin yan eh. Kaya sabihin nila na hindi kinakalawang ang gold, hindi kayo sure dyan. Pag sinabing metal, meron talaga yang changes, lalo na pag nahalo na sa katawan ng isang tao. Kasi ang katawan ng isang tao, maraming mga chemical sa loob. Kasi ang katawan ng tao, tumatanggap yan ng mga iba't ibang mga compounds, mga mixtures sa pagkain, sa iniinom. Speaking of bisa naman, ang gold kasi is kilala yan bilang protection eh. Kasi high vibration metal din yan. So protection yan sa mga black magic, sa mga usog.
Pero hindi naman yan binabaon sa katawan. Sinusuot yan, kinikwintas yan. Yung mga nagpabaon, hayaan mo sila. Baka hindi nag-refer yun ng isang doktor, hindi yun nag-refer ng health professional. So, hindi yun nag-research. So, delikado yung ginagawa nila. At saka yung mga nagbabaon naman, yung gumagawa ng ritual kuno. Nakapag-aral ba yun ng medisina? Ano bang alam ng mga taong yun? Mga health professionals ba yun? Meron ba yung degree sa mga medical course na masisiguro nilang safe yung ginagawa nila? Kasi sa pagbaon pa lang, kung hindi safe, pwede ka nang matetanus. So, kung gold, isuot mo na lang. Huwag mo ibaon sa katawan mo. Yun lang. Napakasimple. Ang ating pangalawang tanong ay mula kay Hyacinth Ocfemia. Mapagpalang araw, brother. Itanong ko lang po, papaano ba makakapagpabuhay ng medalyon ng San Benito? Salamat po. God bless. Sir, ang konsepto ng buhay na medalyon ay sa mga okultista po yan. Pag sinabing buhay, meron niyang sapi o merong espiritu na namamahay sa loob. So, ibig sabihin nun, hindi na si San Benito ang nagpapagana sa medalyon na yon. Corrupted na siya. So, instead na buhayin mo yung medalyon, punuin mo lang ito ng presensya o ng esensya ng Holy Spirit at ng thought form ng dasal o energy ng dasal ng Cruz Sacra Sit Mihi Lux. Yun ang tamang pagtangan ng San Benito. Kasi pag binuhay mo, pinasapian mo, ibig sabihin nun, hindi na si San Benito nagpapagana. Kaya nga yan tinatawag na San Benito na medalyon, it's because hinihingi mo yung intercession ni San Benito para ilayo ka o labanan ang mga masasamang espiritu o ang dyablo na gumagambala sa iyo, pati na yung mga masasamang tao. Kaya po, alisin na natin sa ating mga sistema at mindset yung buhay na medalyon. It's because may sapi yon. Instead, ang ilagay natin sa ating mga mindset ay yung medalyon na kargado, na parang power bank na china-charge ng good energy o yung enerhiya na mula sa Espiritu Santo. Kasi yung mga divine being, mga good spirits, hindi yan sumasapi. But instead, nagbabasbas yan. Nagbibigay ng kanilang enerhiya.
Ang third question ay mula pa rin kay Ronald Ramirez. Maganda yung tanong niya. Boss, tanong ko lang about sa mga amulets ng galing Thailand. Lahat po ba ng mga amulets na galing na Thailand ay may dasal po ba talaga? Kailangan po bang pakainin ng dasal at kung sakaling hindi mapakain ng dasal, mawawalan po ba ito ng bisa? Walang bisa po ba yung amulets galing Thailand pag hindi napakain ng dasal? Salamat po. Ganito po yan, depende po sa amulet. Kasi may mga amulet sila na gawa sa mga materials na galing sa kalikasan. So kung kahit walang dasal, yung materials na galing sa kalikasan, meron yung mga energies. Tulad ng leklai. Yung leklai na gamit nila, yung hematite. Gumagamit din sila ng goethite. Meron din combination. So depende yan. Kasi yung mga yon, meron na yung energy. Yung mga man-made nila na amulet, yung gawa ng mga masters, kailangan yun ng dasal. It's because yung energy ng dasal, yun yung kailangan para mapagana yung amulet na yon. Kung baga, yun yung parang gasolina nila, yung kuryente nila. Kailangan mong i-charge. Meron din namang amulet na galing sa Thailand na tulad din sa mga Pilipino na pinapasapian din. So may mga namamahay sa loob. So kailangan mong pakainin ng dasal at alayan yung nakasapi doon, or else aalis yon at hindi nagagana yung amulet mo. So napaka-broad na topic. Marami itong dapat i-consider. Tapos meron din siyang amulet na galing sa Thailand na thought form. So yung thought form na yon, hindi na kailangang dasalan kasi yung gumawa na monk doon or shaman o master is yung thought form niya, yung energy niya, inimprint na niya doon sa amulet na yon. Pero yun yung mga amulet na hindi ganong kalakasan kasi thought form lang. At meron ding mga amulet na thought form pero yung nagbe-bless o nagcha-charge ng energy ay yung mga deity or mga higher being. Tulad nung Payanaga na amulet. So tatawagan mo yung presensya ng Payanaga, tapos isa-charge nila yung amulet na hawak mo. Sila ang magbe-bless. Medyo mas malakas yon. Sa paggamit kasi ng amulet, dapat intindihin mo kung paano ito o bakit ito gumagana. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Jen Gubin. Paano kung leklai, sir? Gusto mo na siyang bitawan?
So ganito yan, kung ang leklai na bibitawan mo ay may sapi tulad ng galing sa Thailand, so much better na ipasa mo siya sa isang master o yung nagbe-bless talaga ng amulet na galing Thailand. Huwag yung mga seller, kasi yung seller bebenta rin naman niya pagkatapos nilang tanggapin yan. So ipasa mo sa master kasi may gagawin sila dong ritual para sa spirit na nakasapi doon. O di kaya naman, pwede mo siyang ilibing na malayo sa mga tao. Tapos, ilibing mo siya sa tabi ng sapa. Kasi yung mga spirits na nasa leklai ay gustong-gusto nila yung mga lugar kung saan merong kuweba at meron ding dinadaluyan ng tubig. Kasi yan yung sa legend nila na sumasabay yon sa mga butas ng mga bundok, sa mga butas na gawa ng tubig, doon dumadaan yan. Tapos namamalagi na dito sa ating mundo. So yan yung sa legend nila, sa mitolohiya nila. So much better na ibigay mo na lang sa isang tao na aficionado din or kolektor ng isang leklai kasi aalagaan niya yon. So marami kang option. Huwag mo lang basta-bastang itakwil ka agad kasi maaari kang balikan ng mga spirits na yon. So either ilibing, ibigay sa isang master na nagbe-bless ng leklai, o di kaya sa isang kolektor ng leklai. Yun lang po. Ang ating huling tanong ay mula kay Ewen 8973. Tanong ko lang po, paminsan-minsan nakakaramdam ako ng kilabot pero left side or right side lang ng katawan ko, tumatayo yung mga balahibo ko. Ano po kaya yon? Sana masagot sa next video. So, hindi porket nakakaramdam ka ng kilabot o nginig ay spiritual na yung dahilan. So, maaaring may problema sa nerve mo o di kaya sa mga mata mo na nagre-reflect yon sa mga nerve sa left side or right side ng katawan mo. Maaring mataas yung BP mo. So much better na magpa-check up ka sa isang doktor di kaya sa neurologist. Baka may problema na yung mga nerve o di kaya naman yung mga muscle mo, meron siyang abnormal reaction. Huwag kang pumunta kaagad sa mga albularyo na pera-pera lang kasi sabihin sa iyo nakulam ka, naengkanto ka, na espiritu ka. So umuna ka sa siyensya. Pag walang ma-explain yung siyensya, saka ka na pumunta sa albularyo. Kasi yung iba dyan, pinagkakaperahan lang yung mga taong may sakit. Kawawa naman. Kahit physical yung sakit, sasabihin spiritual, nakulam.
So, dapat pupunta ka ng isang albularyo, i-psycho mo siya kung yung taong to marunong ba itong mag-diagnose ng sakit. Ganyan lang kasimple.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhaynasalitatv@gmail.com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita TV. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.